Guys, oh, gandang hapon.
Dapat yung mga ano ay, mga antik na building, yun, kung saan mayroon.
Ito po kami ngayon. Kami po ay papunta ng ah, Quezon City.
Quezon City.
Ito po, driver
Saka, yung
ko. Tawa niya, oh.
Amazona ito.
Nga. <laughs> Yun wala nga.
Ay, magkano naman po kaya itong ganito?
Ito po kami, oh.
Hindi makikita.
Kami po ay nangangain ng pakwan, guys. Pakwan po tayo. Yan po. May tinda rin po silang pakwan.
Ah, sakay kami sa van pero maglalako ng pakwan. <laughs>
Ayos yun. Oh. Shout out po. Ganda naman ng mga ano rito, oh. Guys, ganda po ng view. Hmm.
Oo, na, naulo ako sa kaka.
Iba talaga pag province, ano.
Saan ang mas maganda? Diyan, sa papuntang Cavinti. Masarap doon ng ano, yung nausok, ano ba yun?
Traffic po.
Bibingka.
Bibingka.
Mm-mm.
Bili tayong bibingka.
Sarap. Hindi kagaya dito sa Tayabas, hindi masarap dito ang ano.